Isang Japanese na modelo ang naaresto noong Huwebes para sa pag-shoplift sa isang shopping center sa Mizuho, Japan. Ang 28-year-old na si Chisato Suzuki ay madalas na ma-feature sa Koakuma Ageha, isang lifestyle magazine na para sa mga babae. Si Suzuki at isa niyang kasamahan ay nahuli ng isang shop assistant habang sila ay nagnanakaw ng mga kurtina at iba pang mga kagamitan na mahigit sa halagang $1,500 US. Noong 2012, si Suzuki ay pumasok sa showbiz gamit ang pangalang Takeda Anri at nagsinungaling sa publiko tungkol sa kanyang edad. Siya raw ay 23 years old. Sa isang TV interview, sinabi niya na siya ay 18th descendant ni Takeda Shingen, isang importante at kilalang military commander sa Japan. Pero naglabas ng statement ang mga tunay na descendant kung saan sinabi nilang nagsisinungaling si Suzuki. Hindi nagtagal ay lumabas na rin ang tunay na edad ng modelo. Dahil sa kanyang pagsisinungaling ay nakilala ng husto si Suzuki at ngayon ay mas lalo pa siyang makikilala dahil sa kanyang pagnanakaw. May masasabi ba kayo tungkol sa modelong ito? Mag-iwan ng comments.